At ayun nga, dahil Sunday ngayon, August 11, after ko magsimba, naisip ko dumaan muna rito sa may UP. So tumambay muna ako ng oblation kasi sarap talaga tumambay dito pagkagabi mga chong, lalo pagka mga weekends. Kasi ang daming tao, may mga nagpipiknik, may mga tumatambay, magkakasama yung magtotropa, magjojowa, kung sino-sino pa. So yun nga no, bali yung simbahan na pinagsimbahan ko eh dito lang din sa loob ng UP campus yan. So after ko doon, dumiretso na ako rito at eto na nga, nagmuni-muni lang ng konti dyan. At yun, pagkatapos niyan, picture-picture lang din sa mga magandang view. Yan, eto nga pala sa oblation. Tapos dito nga pala mga chong, ayan no, naiinggit na nga ako kasi kahit gabing-gabi na niyan, mga bandang 7:30 na. Hindi naman gabing-gabi. So mga 7 na yan, 7, 7:30 ganyan. Eh, ang dami pa rin talagang taong tumatakbo, nagja-jogging, nagwo-walking. Tapos ayan, may mga nakatambay pa rin, may mga nagselfie-selfie. So nakakatuwa lang din talaga tumambay dito. So ayan na nga, habang andito ko, eh medyo magaan naman sa pakiramdam dahil yun nga, pagkatapos natin magsimba, no, nagbawas tayo ng kasalanan at nakakita ka ng ganito. Masaya sa pakiramdam lang, no, syempre. Masaya makakita kasi ng mga tao, maraming tao na parang pare-parehas lang kayo ng vibes na gusto, no. So yun lang, no. At yun, eto, gusto ko naman tumakbo rin dyan, pero syempre wala naman tayong baon na pamalit. So sabi ko, no, next time na lang. So sabi ko, Monday pupunta ako dito para mag-jogging. At dito nga may napansin akong bike, kakaiba, astig. So hindi ko na na-videohan. Astig mga chong, may pailaw pa siya, parang laser, oh, ayun, oh. Nasa ilalim, dalawa, tsaka yung tail light. So meron siyang red tail light. Ang ganda ng bike na to mga chong, ang ganda ng pagka-customize ni kuya rito. Naka-rim set pa siya, tapos medyo pinahaba yung frame ng bike. Tapos pansinin niyo may araro siya, oh. Yung style ng araro ng parang pang raider. Ayun, oh, patuloy sa ilalim. Ganda mga chong, ayan, pinicturean ko na nga siya kasi medyo nagandahan talaga ako. At dito nga may mga batang makukulit, putik na yan. Tingnan nyo sa gilid, nakatambay sila kasi nakikiramdam kung may mga guard. Tingnan nyo maigi <laughs> mga chong, gagawin niya. Bigla na lang may aandar <laughs> dyan.
Ito natin mga G-skate.
Aliw na aliw din ako sa kanila habang pinapanood ko sila eh. Tapos yung ibang mga tao rin dyan, binibidyoan na sila.
Ayan. Pero alam ko bawal to dito eh.
Ayan, unang try ng isang teenager. Goods naman yung bagsak niya. So panoorin nyo na lang. Alam ko bawal to dito kaso hindi pa sila nakikita. Ngayon ko lang nakitang may nagaganto dito eh. <laughs> Ang kukulit. <laughs> So, dito nga, nakakita na sila ng guard, kaya yan, sabay-sabay na sila nagbaklasan na dyan. <laughs> Ang kukulit nyo. Sana lang rin, no, mapansin din ng gobyerno yung mga gaya nila, no, yung ganyang sports nila, no. Kasi kung maalala nyo, di ba, meron tayong nag-champion ata na ganyan yon, yung Tomboy, di ba? Ang galing din niya mag-skateboard. Sana paramihin yung ganyan. Kasi parang ano lang din naman yan eh, parang basketball court lang din naman yan eh, no? Tennis court, di ba? So yan ang sports nila eh. So sana masuportahan din yung mga hilig nila, no? Para hindi rin sila napupunta sa mga iba't ibang bisyo, no? So yun lang naman.
Kukulit.
<laughs> Yung matayuan lang sila ng sarili nilang playground na ganyan, no? Yung makapag-practice sila.
Ayan na, itinawag na sila ng guard na dumating. <laughs> Mga pasaway. <laughs> Pero ang ganda rin ng trip nila eh.
<laughs>